Tayo ng tresera ng Alpha. Bali yung kino-convert natin na 175, ito yung mga kailangan. Yan, bali pinarepaint natin. Oh, shoutout kay paring Christian Magahis, quality paint. Tapos sa mga nagtatanong po, kailangan natin ng mga pang-convert na 175. Pangunahin po natin dyan ay crankshaft ng 175, isang buo na. Kasi mas mataas ang stroke ng 175. Ang 125, 150, same lang sila ng sigunyal. Ang pinagkaiba niya lang ay yung lapad o yung nipis ng connecting rod, pero isa lang haba. Parehas lang ang bearing nun. Ang 175 po kakaiba, mas mataas ang pin stroke. O, need natin dyan, timing gear. Tapos, syempre, kaya nagkaroon ng third gear. Need natin kasi nga po, sira yung third gear ito. Papalit tayo. Yan, bungi. Tapos, block assembly 175 pang Rusi Chariot or 175, pwede rin. Tapos, need natin lahat ng oil seal, cambio, sprocket, neutral light, tapos clutch oil seal. Ayan, kung anong gasket na nakikita nyo. Tapos, o-ring ng follower. Yan, original. Tapos, head assembly, need natin. Tapos, yung valve. Tapos, yung kanyang valve intake, valve exhaust. Need natin ang valve seal. Tapos, syempre, need natin yung bayad. <laughs> Hindi, joke lang mga idol. Yan na, mga kailangan natin. Dito tayo. Bubuuin natin, palitan natin ng tresera. Pakita ko sa inyo yung pagpapalit ng tresera. Kailangan ng circlip. Yan. Ganyan lang ang paghawak ng circlip para po bigay na bigay agad ang pagkakalas. Tapos, utay-utay nyo itataas ang gear. Yun. Yun o. Napakasimple. Oh, yun. Yan, nahirapan kasi yung helper ko magtanggal. Ayan o. Tresera. Tapos po, ito yung tresera natin. Skygo 20. Yan, ganyan lang. Ilagay natin ang ating spline washer. Ilagay natin to. Ganun ulit. Yan. Huwag lang kayo kakatal para hindi matanggal ang wash, ang pinaka ano, lock or circlip. Ayan o. Ayun, naglock na siya. Tapos ito, ang tamang lagay sa tresera nitong ating kwarta, kailangan pantay dito sa paa. Kasi pag baligtad, mailalagay nyo rin yan. Ang problema, hindi kakambyo ng ayos. Mailalagay nyo, magsasala kayo. Kasi po, ayan o, lawas po siya sa paa pagkabaligtad. Kita nyo. Kaya kailangan ang tamang lagay niya sa tresera at kwarta, magkatapat lagi ang paa. Yun po yung tamang lagay niya, yun o. Pantay siya. Pati po sa counter siya, pantay din. Kailangan hindi siya aawas. Yun. Lalagay uli natin to. And next natin dito sa ibabaw, spline washer. Spline washer po.
Ito po ang spline washer mga idol, oh. Yan. Next natin dito, kwarta, tresera, kwarta, quinta. Quinta po ito. Yan ang quinta ng ating TMX 125. Ang sunod natin, second gear. Sunod natin ay thrust washer. Yung makapal po na saktong-sakto dito. Na maliit lang. Yun. At syempre, ito na. Lagay natin ang ating, ito yung ating counter shaft output. Ito po yung tinatawag na kwarta, quinta, kwarta. And next natin dito ay segunda. Yan, ito po ay quinta. Ito ang kwarta. Yan. At syempre, conversion natin, 29 ang lalagay natin gear. Ang original nito, 28. 29 yung ilalagay natin. Ayan o. Ang tamang paglalagay, sinasabi ko sa inyo, pantay lang. Ayan o, pantay. Kasi pag nagkabaligtad, ganyan. Sablay, awas. Kaya kailangan pantay lagi. Lahat ng gear, pantay-pantay, ano. Tapos, ang sunod dito, ibubukod nyo yung dalawang manipis dito. Para hindi kayo malito. Ito yung manipis na magkatulad kahit magkabaligtad, dito yan. Tapos sunod natin dyan, itong primera. May bushing din siya na saktong-sakto. And next natin, thrust washer. Yan yung manipis din. And next, itong ating starter gear. Yun. Tapos washer. Yan yung pinakamakapal sa ilalim. Tapos, ito naman makapal na sakto din. Thrust washer sa ibabaw ng segunda. O, yan na. Buo na siya. At kailangan natin dito ay ito. Yan. Yun. Tapos bibili tayo ng steel bushing ng macho para mas matibay. Kasi po itong kanya, bronze, nakalog na. Patitibayin natin, yun, oh, kalog na siya. Kaya kukuha natin ng pang macho. O, ito guys, yung sinasabi ko sa inyo na steel bushing ng macho. Ito, napakatibay niya, no. Hindi kagaya nung isa na pang Rusi, tanso. Tanso po yun. Kaya nasisira. Ayan. Ito, hindi siya tanso. Talagang steel siya. Mas matibay siya, oh. Ayan. Diba? Ganyan ang paglalagay, oh. Tapos, Dito naman sa mga nalilito, ang tamang lagay nito ay yung pantay. Kasi ibukod nyo yung maliit. Kung alin yung pinakamaliit, ibukod nyo muna. Tapos yung dalawang malaki, hanapin nyo yung pantay. Ayan, yan yung pantay na sinasabi ko. Yung pantay sa ilalim, sa kanan. Sa counter shop, oh. Ayan. Ganyan. Tapos yung ating pinaka maliit sa gitna. Ayan, ganyan. Kasi hindi naman papasok pagbaligtad. Ayan. Ayan. Tapos pagka ayaw tumama, ikot-ikot nyo lang to ng konti. Ayan, oh. Tapos yung pinaka bangkong sa taas. Yun. Ganun lang. O, ikot nyo lang, oh. Pagka ayaw tumama. And next natin, yung pin. Yun. Ganyan lang. O, i-neutral natin mga idol. Para bigay na bigay siya. Diba? Ayun. Yun. Ayan na yung neutral. Pag hinawakan nyo yan, magpe-freewheel yan. Freewheel. Freewheeling siya. Oh, di ba? Freewheeling siya. Oh. Ayan. Freewheeling na. Alright. Ganun lang mga idol. Tapos, sigunyal ng 175R Skygo. Or Rusi Macho, pwede. Rusi Chariot. Ayan yun, oh. Ayan, isang buo na yan, oh. Tapos magpapalit kayo ng stud bolt. Kukuha kayo ng pangkaliwa na engine number, ililipat nyo naman dito para magkaigi. Alright mga idol, yan lang. Ganyan lang po ang pagbubuo or mga kailangan natin para sa 175.